Of course, andyan na. Si Red. Mahilig yung magpahirap ng mga estudyante. Kailangan din natin kumuha ng tutulong. At syempre, hindi natin papalampasin yung nag-set up kay Mang Robert. Si Oliver. Si Oliver, madalas yung pumasok sa office ni Sir Theodore eh. Habang wala siya, kailangan ko malaman kung bakit.
So, ayan, pasensya na kung medyo bumaba yung quality ng video. Ah. Sa isang cellphone ko kasi ako nagba-vlog. So, ayan na siya. Tetesting natin. Ito yung C P ko. Ayan. Wait lang. Wow, stretchable. So, baka hindi niya kayanin phone ko, ang taba eh. Ay, kaya. Tapos, ilalak mo siya. Ayan. So, pag mag-video na ako, yan na itsura.
Diba? Ganda. Kaso, baka masira to pagka masyado kayo magdiin. Ayan. Dapat, ano lang, sakto lang. So, yun lang. Ayan siya. Pwede rin nakatayo. Ano pag magti-TikTok dyan sa mga TikToker yan. Ayan siya. So, yun lang. I hope na nagustuhan nyo tong video na to. Like and subscribe!